Sige, sulod. Gaano na kadugay, ma'am, nga ginabot sa?
Gabi, nasa uban siya.
Hmm. Sulod to.
Ha?
Sige, papungkwasa. Taga diin ka mo, ma'am?
Biyuan tapas.
Tapas pa? Layo ah. Sige. Bitaw. Bitawan sa. Buhi nyo, buhi, buhi. Buhi. Hmm, lalaki ngayon kanto, kapre. Nag-wild ni sa sa inyo?
Hmm. Oh, tiga ano sir.
Perte ka kusog.
Di puso. Di kita saraman.
Hmm, sige. Pasudlon ta, istoryahon ta kung anong mahimo ta. Kusog to. Iswag lang, tulok sa akon kay istoryahon ta niyang gakuan sa imo, ha? Relax ka lang, hindi ka ni mano, ha? Kay istoryahon ta ni sa para matapos na. Di, o dito ka sa likod para hindi siya kuan. O sige, tulok na di, tulok na di. Tulok di sa akon. O, para matapos na ni. Pila mo edad? Pila na iya edad, sir? trese. Magiman niya. Alin ka na, ma'am, kay kay Kapri ni. Iswag ka da, madapalan ka da karon joke. <laughs> Iswag ta gamay. Hmm. Ah, tulok sa akon, sa akon lang tulok. Diri wala na tawa. Sa paggaman ng ngalan sa mahal nga Diyos nga nagobra sa langit kag sa duta kag sa imo pagkatawo, ginapanawagan ko sa apat ka kanto sa kalibutan ang nilalang ang nagahalit sa imo. Sa kalibutan sa tawo kag espiritu. Sa paggaman ng ngalan sa Diyos, magsulod ka. Okay, sulod sa lubusan. Hello, Meg. Mayong aga. May maayo pa sa aga ni sang ginobra mo na nga presyo sa pamilya sang pasyente nga ini. Ha? Ano imo ngalan? Ngalan mo? Hindi ka magrumog, hindi ka magsala sang hulag, kag hindi ka man magwald o magwaras. Kag mag-coordinate ka, makipag-istorya ka sa akon nga pagpakistorya sa imo. Kay kung gamay mo lang karon nga sala, tigpos ka. Ha? Kontrolado ta ka, ari ka sa akong teritoryo. Tanan ko nga iyambal, batas, masunod ka lang ha, kag matuman. Anong imo akuan, anong imo nga problema sa sini nga babaye? Naluyag ka sa iya? Ako na lang mambal ah. Naluyag ka sa iya, no?
Oo. Ti, hindi ni pwede. Nga ang engkanto maluyag sa tawo. Bawal na. Isumpa ka na sa ang inyo nga mga lahi, nga mga engkanto, kag isumpa ka man sa mga tawo. Mortal man nga sala sa batas ng mahal nga Diyos. Te, din ka ni, sala nimo ginaobra. Ipapriso ka na lang, ipabartolina ta kay sa kalibo ka tuig, amo nang dapat nga Bartolina sa, or uh, pagpataw sang kaparusahan sa isa ka kaparehas mo. Bugos ka galing nga gabi nagwild dito? Ha? Te, hindi na ano imo ngalan na? Sino imo ngalan? Ha? Hindi ka masuid? Uya ka? Saan katuntuhan mo? Ate, okay na na. Ay, ma-request na lang ko sa imo, hindi na tala naton magpadugayon ng aton istorya kay kaluluoy ang lawas, kaluluoy ang oras ng pamilya. Untaton mo na na. Ha? Untaton mo na, ha? Magambal ko kayuhon mo, di ba? Ambal ko akong batas, de. Nakabati ka? Untaton mo na, di ba? Untaton mo na. Ang pagalit siya. Hindi ka lang magtango-tango. Kayo ha, magambal sa ako ng klaro. Ah, kayo ni nga aton istoryahan, ginasaksihan isang tanan. Ha? Amo na ginambal ko sa imo. Hindi mo na maubos imo sinamo, gistorya ko sa imo tawhay. O, prisuhan nyo na, Damel. Milael, Metatron. Prisuhan nyo. Kuha nyo ang kang iya sa itong espiritu, kadala nyo sa dalom sa duta, nga hindi na makabalik sa lawas ini. Mega, na. Alalay nyo, siya na ni. Hmm. Kaya nyo ko na tubig. Sama ng kabilog, kapre. May tubig ka mo da? Sama lang. Naluyag sa iya. Pasusukan na lang tayo ni anting-anting, hindi na sa mapususok, masudlan di ba? O, inom tubig ka na, gamay lang. Gamay lang ah.
Ano may tubig ko?
Nahuya, ina sa nahuya.
Ano tubig?
Inom ng tubig.
Hindi naman lagi may.
Gamay lang. Gamay lang ah. Ah, okay na na tayo. Ayo ka na na. Mahulog yun. Niligaling nga bata. Ini. Gayra, pag hindi mo sulok-sulok no, sakit mo tiyan no. Sakit na iya tiyan. Para da mga energy sa mga engkanto ginsulod. Wow, unta man na, baklas unta man na. Bebe, kay bugsukan ta kanting-anting, hindi ka na mapakapalapitan.
Tapas, ano oras ka mo ito nagaling?
Alas dos siguro.
Alas dos? Alauna? Ano oras ang ginabot gabi?
Ano pa, way pa man city ko.
Pagdigtagi kami sa balay mo, sir. Balik naman kami din.
Ah, okay. Ay, okay na na. Sige ko na na. Kay, nakapamahaw ini, kakaw ini, why? Ay, video ko, mga bawal, tanang mo on para hindi ka mo malipat. Dahil din yung cellphone kay video ta. Okay na, oo.